So hello mga kaibon. So nandito na naman tayo sa aking aviary. So katatapos lang nating magpakain sa ating mga alaga. So ayan, i-share ko lang po yung harvest natin next week. Siguro kung sipagin tayo at may time, next week pwede na itong i-harvest lahat yung mga alaga nating nandito na mga emerald, karamihan dito, saka silver. Ang mga silver lang tong na possible split fallow, hindi po sila silver na split fallow. Mga possible po na silver saka split fallow. So ito, tara, para tignan nyo. So ito yung una mga kaibon. So ito mga silver saka isang gray na silver lime. So kasi pwede nang ibaba yan kasi meron na namang itlog dito. Ayun oh. May itlog na naman mga kaibon. Tingnan nga natin, baka namisa na nga naman. Ayun oh, namisa na naman po oh. Ito bagong pisa lang po mga kaibon oh. So ayun oh, basa-basa pa siya. So ayan, may isa nang napisa tapos may nakababa na rin sila. So kunin na natin yan next week. So isang single factor na pastel dark form. Ayan oh, kitang-kita yung scallop niya mga kaibon oh. Saka isang, hindi ko alam kung double factor ito, single factor pa rin. Kasi bata pa. So ayan oh. Madilim saka mas light ang kulay. Mga pastel po yan mga kaibon. So ayan yung may bababa natin na silver. So dito naman sa taas, inalis ko na yung kan dito. Inalis ko muna yung nest box kasi medyo mahina yung hen. Naglulugon kasi baka mangitlog sila, mag-mate. Baka mag-possible na hindi mag-fertile yung anak nila, ay yung itlog nila. So ayan mga kaibon, no? Nakababa na rin sila. Pasok ko lang ang camera. So ayan. Ayan, mga black-headed po yung iba dyan. So ayan, black-headed po yung dalawa. Ayan. So ayan mga kaibon, no? Ang gaganda oh. Oh. So ayan yung isa. Nasa taas. So ayan mga kaibon. Bababa natin yan next week. So ito rin yung isa mga kaibon. Ito hindi ko na rin napigilan niya yung magulang niya. So isang tatlong emerald ay tatlong pasisiw. Ito, test breed natin ulit. Kasi ito parang, kasi kadalasan sa Sa emerald. Minsan may throwback na gray. So ayan mga kaibon. Nag-gray siya pero back to back na emerald yung pares niya, excuse me. So ito, may itlog na naman kasi mga kaibon. Kung nakikita nyo, ayan oh, meron na naman dalawang, tatlo yung fertile. O isang hindi. So ayan oh, tatlong pasisiw, nakababa na naman, saka isang gray. Yan, test breed natin yan. Pero alam ko yan, talagang sure na emerald yan mga kaibon. So ayan yung nanay nila. Itong apat na to, yan yung pasisiw. So ayan, emerald. Saka gray. Tawag pa natin yan, gray. Pero sa tingin ko, maglalabas din ng emerald dyan kasi throwback lang ang tawag dyan kasi kapag nag-gray yung anak nila. Magiging, pag nag-molt yan kasi lalabas din yung kulay niyan mga kaibon habang tumatagal. So ayan oh. Ayan mga kaibon. Parang silver pero hindi. Baka lumabas pang spangle yung isa na yan. Yung nasa unahan. So, tapos, ito mga kaibon, no. So ayan. Dalawa. Nasa loob na naman po yung itong dalawa na to. Ayan, mga pasisiw po yan. Nasa loob na naman po yung parents. May egg na naman sa tingin ko to. So ayan po yun, no. Ayan, oh, yung dalawa na yan, oh. Ayan po yung parents nila. So may sisiw naman pala pa mga kaibon. Ayan, oh. Ayan, isa lang. Oo, isa lang pala to. Kasi ganyan talaga mga kaibon. Kapag minsan, isa lang talaga yung lumalabas. Kasi nga, nagdo-double clutch sila. Ayan. Isa lang nabubuhay o nagpe-fertile kasi nga masyadong maaga pa. Napipilitan kasi sobrang lakas ng hen. Ganyan na nangyayari. Malalakas kasi yung mga breeder ko. Kaso lang, sayang minsan. Kung may kwan ka dyan, may sobra pa mga pasisiw sa ibang nest box, pwede mong ilipat para mapasubuan na maayos. So isa lang yan, madaling lumaki yan. Busog. So ayan mga kaibon, ito pa. Ito, nasa baba na rin. Ito yung pinakabata sa mga emerald eh. So, ito yung pinakahuling bumaba oh. So ayan. Tapos, baka may itlog na naman kasi wala yung magulang oh. Ayan, bagong baba lang to. Kabababa lang, wala pang isang linggo yan. So ayan mga kaibon, tingnan natin. Ayan yung pares, oh, lumabas oh. Ayan, light form na emerald saka isang black-headed. Oh, ayan, blackhead. Tingnan natin. So ayan, meron na namang isang egg oh, mga kaibon oh. So, ang itlog na naman yan, nakababa lang. So, mag-aantay ka lang ng 14 days yan, baka may mapisa na naman yan kung sakali. So ayan oh, anak nila. So, Yung iba, meron na naman yan. Baka by week meron na naman. So ayan mga kaibon. So ito mga split fallow naman yan. Yung nakababa rin pero hindi natin maisasabayan next week. So ayan mga kaibon. Mga bababa natin next week. Silver, saka emerald. So ayan mga kaibon, nakita nyo yung mga pababa natin next week. Pwede na yan mga kaibon. So kapag gusto nyo, PM nyo lang ako. Sa mga emerald, pwede nating pag-usapan yan. Pero one gender yan na ilalabas ko kasi mga bata pa mga kaibon. So nasa black-headed lime sila. Yung iba hindi naman visual pero black-headed lime. So ayan mga kaibon. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon. So kung nasiyahan kayo sa aking vlog ngayong araw na ito mga kaibon, palike and share naman po mga kaibon. Paki-follow and subscribe na rin po. So ayan mga kaibon. So ayan mga kaibon, no? Marami tayong mga heavy pied dyan. May split fallow, heavy pied na fallow, mature na po yung mga yan. So ayan mga kaibon. So abang-abang lang po kayo sa aking mga posts at mga video sa reels, sa post ko. Ayan mga kaibon, marami tayong nakapost dyan ngayon. Tingnan-tingnan nyo na lang. At baka may magustuhan kayo. So ayan, hanggang sa muli mga kaibon, paalam! Yun, no? Dalawa na sila mga kaibon. So ayan yung parent. Ito yung hen. Ito yung cock. Ayan yung hen. Ayun. 2-0.